Nako, pumalag na po si Congressman Sandro Marcos sa pahayag ni Robin Padilla. Hmm, sabihin na natin, hamon, panawagan, ang statement na yon na daw si Padilla. Kasi ang sinasabi na daw si Padilla, dapat daw ay magpaliwanag, humarap sa Senado etong si Sandro Marcos, Congressman Sandro. Kasi sabi ni, ni Congressman, etong batang Marcos na ito, ang sabi niya, uh, pag ipinatawag daw siya ng I C I ay walang, hindi daw siya magdadalawang isip, sigurado daw na a-attend siya. Ang sabi naman ni Mister Padilla, dapat daw ay sa Senado siya humarap. O edi, ipatawag mo, Mister Padilla. Ikaw ang naghahamon ng ganyan, ipatawag mo, hindi yung ipadadaan mo kasi sa social media. So ayan tuloy. Ayan tuloy, binara ka ni Congressman Sandro Marcos. Kasi kung tutuusin, wala naman sa kalingkingan ng isang Sandro Marcos atong si Mister Padilla. Wala. <laughs> Ang saklap, senador ka daw, hindi ka gangster. Ito po ang patutsada ngayon ni Sandro, Representative Sandro Marcos kay Padilla. Bakit ko naman daw susundin ang panawagan ng isang senador na ang alam lang ay makipagsuntukan? Kaya nga ako sa I C I nagpapaimbestiga dahil iyon ang tamang ahensyang itinayo ng Pangulo para sa ganito, ganitong mga usapin. Dahil nga sa uh, revelasyon nitong si, si Zaldy Co na kuno ay may fifty million na insertion, billion na insertion din daw etong si Congressman um, Sandro Marcos. Masaklap. Pero talaga ba, Mister Padilla, akala mo ay um, hindi ka papalagan netong batang Marcos? <laughs> Dito ka sa Senado magpaimbestiga. Kami ang magtatanong sa'yo. Tila ba nananakot? Talaga bang katakot-takot ang mga tono ng pagtatanong nyo, Mister Padilla? Baka nga hindi mo kayang uh, mag-construct uh, ng isang matinong tanong pagdating sa investigasyon na ganito.